Meron bang gustong mangutang sa'yo ngayon pero ayaw mong pautangin? May pera ka naman pero hindi mo feel na tumulong sa mga tao na ito. Lapit sila ng lapit sa'yo, pautang daw, pahiram, pero hindi mo talaga feel at nahihiya ka. Anong dapat mong gawin, kasosyo? Yan ang vlog natin ngayon. Kaya tapusin mo hanggang dulo. Para sa mga may umuutang, may umutang sa inyo pero ayaw nyong pautangin, eh di sabihin nyong ayaw nyo. Bakit natatakot kayong sabihin nyong ayaw nyong magpautang? Kasi ayaw nating masabihang nagbago ka na, ayaw mong masabihang madamot ka, ayaw mong masabihang mukha kang pera. Diba? Yun ang mga dahilan. Mga kasosyo, tumulong tayo. Tumulong. Ang pagtulong, kinakasaya dapat ng puso mo. Kapag ang pagtulong ay hindi sumasaya ang puso mo, manipulasyon yun. Namamanipulate ka, kaya ka tumutulong. Mali yun. Stand your ground. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Negosyante tayo. Magdesisyon at panindigan. Galing din ako dyan. Nung ako'y nagsisimula magnegosyo, ako ang unang nagnegosyo sa mundo na, sa mundo ko, sa mundo namin. Mga ka-level ko, I mean. Sa mga kaedad ko. Matik. Lalo na noon, akala ng tao pag may negosyo ka, sobrang yaman mo na. Kapag may lumapit sa akin, ultimo panggatas ng anak nila dahil iniwan sila nung ama ng anak nila, ako nagpapagatas sa mga anak ng mga lumalapit sa akin. Ganun ako kayaman at kabait. <laughs> Para bang obligasyon ko na paggatasin yung mga anak nila. Kasi natatakot akong sabihang, nagbago ka na, madamot ka, ang dami mong pera, gatas lang, hindi mo pa mapautang. Natatakot din ako nun. Hanggang malugian ka ng negosyo. Pag nalugian ka ng negosyo at sinubukan mong pagsisisingilin lahat ng nangutang sa'yo, maski isa, walang magbabayad. Partida, utang pa yun ha, tas kailangan mo ng pera. Pampamasahe na lang eh. Kailangan mong makasingil ng five hundred man lang, pampamasahe lang dahil may meeting kang kakausapin. Hindi mo pa masingil. Pag na-realize mo yun, hindi ka na matatakot na sabihin, ayaw kitang pautangin. May pera ako pero ayaw kitang pautangin. Oh, bakit? Wala lang, hindi ko trip. Hindi ko trip na pautangin ka. Magagalit sa'yo ngayon yon. Eh di salamat, nagalit sa'yo. Eh di hindi ka nauutangan. Maging tapat, maging tapat. Ang prinsipyo ko sa buhay, hanggat wala kang niloloko, wala kang sinasagasaan, wala kang tinatapakan, wala kang ini-scam, sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin. Bakit ka matatakot na masaktan sila? Eh yun ang gusto mong sabihin, yun ang gusto mong gawin. O kaya wag na kayong magtatatago ng mga pangalan nyo para hindi kayo mautangan. Harapin nyo. Pag ayaw nyo, ayaw nyo. Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Trabaho malupit. I love you, God loves you. Huwag kalimutan na sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give us the power to create wealth. Kaya galingan natin ang galingan ha. At pag nagtagumpay, ibalik natin kay Lord yung glory. Bawal tamad mga kasosyo. Let's change the world. Ciao, bye!